Ating balikan ang unang araw ng pag-umpisa ng pagkagalit ng isang babae na sponsor daw ni Pugong Byahero, na si Ma'am Beth Arquidal. Nagpalabas ito ng mga masamang mga salita noong isang araw sa kanyang live sa social media, na si Pugong. Ito daw ay nagnanakaw ng kanyang bayan box na pinadala sa Davao, para kay Pugong, at ipabigay daw ito doon sa ating mga kababayan, na nakatira sa bulubunduking na sakop ng Davao sa mga katutubo.
Hello po, magandang umaga sa lahat ng viewers po natin na nanonood po ngayon. Hello, good morning. Ayan, maaga po kami nag-live kasi actually wala pa po kaming tulog na maayos kasi pagod. Uh, galing kami dun sa mission kagabi. Gabi na kami nakauwi, tapos naghanap pa kami ng talagang pinilit po namin na ano, kasi may issue po kami na, na
Dahil sa ginawa ni Ma'am Beth Mercadal, nagpalabas ng unang pagkadismaya si Pugong Byahero.
namin, yung side namin ng team kasi medyo, to be honest, na offend po kami doon sa sinabi ng sponsor na uh, yung, yung package na dumating, no? Lilinawin lang po namin yung issue na hindi po kami magnanakaw ng package, wala po kaming uh, kinukuha. Ang kinukuha lang po namin sa package ay yung nakapangalan sa amin mismo.
Yan ang sinasabi ni Pugong Byahero, nagpapaliwanag siya sa mga viewers.
Kuya Eli na malaki doon sa pinapagawa niyang bahay na open. So nilagyan lang po namin ng paraan para yung lahat ng package po ay mailagay doon. So nag-ano po, pinagpatong-patong namin, inihanay ng maayos para uh, ma-save, ma kumbaga mailagay doon ng maayos, masalansan. Tapos uh,
Ang ginawa ni Paul, inayos daw nila paglagay ang mga box, at nagpatong-patong na ito dahil sa sobrang dami na.
yun po ay nagpatong-patong, kumbaga naipit na. Dahil sa dami nga po, syempre sasalansan po namin ng maayos dahil wala nga po kaming space na malaki. Parang ganito po yung nangyari. Ayan. So, yung pangalan niya nabaliktad. Kumbaga dito na napatong dahil nakaganyan yung pangalan dyan na nailagay. Ganyan na ganyan po yun. Magkakapatong po yan madami. So, syempre, ang unahin po namin na ipamimigay yung mga nasa ibabaw. So, dahil nasa ilalim po yung kay ma'am, syempre hindi naman po namin kukuhanin kaagad yun. Unahin natin yung nasa ilalim. Ay, sorry, nasa ibabaw. Ngayon,
Maayos na nagsasalita si Pugong Byahero, at nagpapaliwanag ng maayos kung ano ang nangyari sa bayan box.
pangalan ni Ma'am Beth, no, uh, hinahanap talaga namin, pero naka, nasa ilalim na talaga siya. Okay? Tapos, ah, uh, sabi ko kay ma'am, yes ma'am, may confirmation po na natanggap na yung package. Pero, sa part ko, mahirap naman akong magsinungaling na natang, na, na, oo, natanggap namin, pero hindi pa namin mismo nakikita yung box, no?
Maliwanag pa sa sikat ng araw ang mga sinasabi ni Sir Paul.
Mag, ano ba yung address? Hindi po ako makatanggi. Kasi, ano yun eh, gusto nila yung willing po sila makatulong, kaya Wala po akong choice kundi ibigay yung address ni Kuya Eli. Kaya doon po yung napupunta at lumalatak. Paglatak po ng package doon, tatanggapin ni Ate Delvio ng maayos, no? Tsaka lang po yung dadalhin ulit namin at doon na namin i-check po yan para uh, ma-record namin ng maayos at ma-mention po namin sa vlog. No po?
Sana po naintindihan po ni Ma'am Beth sana, na hindi madali ang trabaho na ginawa nila ni Sir Paul, pumunta sa mga kabukiran at mamahaji ng tulong sa mga mahihirap nating mga kapatid, mahirap po sa isang vlogger ang ganyang gawain.
Kasi totoo na-open po talaga kami. Ma'am, pasensya ka na. Hindi kami magla-live ngayon kung hindi po kayo nag-live. At uh, medyo na-offend kami dun sa mga sinabi. No? May package niya. Ayan, hindi po kami ano, hindi po kami nagnanakaw ng, ayan no. Medyo nag-moist na po yan kasi sabi ko nga nagpatong-patong na, pero okay pa naman yung loob niyan, yung sa labas ng natuluan po. O ayan ang pangalan ni ma'am. Mami Beth. From Virginia. Ayan. Nakasealed pa po yan.
Yan po ang unang paliwanag ni Sir Paul, binalik lang natin ito, para malaman sa lahat na hindi nagsisinungaling ang grupo ni Pugong Byahero.
Nabasa ang nakasulat. To Paul Pugong Byahero from Mami Beth or Ate Beth, Ogay and family. Thank you so much. Inventory list, oh. I, yan, sakto, may inventory list siya. Hawak ito. Para yung nakalagay dyan, ilalagay natin dito, bibilangin natin.
Makikita ninyo kung ano ang mga nilalaman sa bayan box ni Ma'am Beth, ipakita natin sa inyo, at patuloy tayo sa banat ni Ma'am Beth ngayon.
Kaya lang, alam kong yung willingness niya rin po na maitulong to, kaya ibibigay natin yan. I- itutulong na lang na ibigay natin kasi yun ang gusto niya. Ibigay sa mga nangangailangan.
Tutuusin natin, ginagamit lang naman ninyo ang mga tao na nakapaligid eh, yung kamangmangan ng mga katutubo nga ang iba, no read, no write.
Grabe po kayo magsalita ma'am, parang hindi ninyo naintindihan ang kalagayan ng mga kapatid nating mga lumad, ang taas mong magsalita.
Pwede magkamali dahil nakausap ko mismo twice na, January twenty-one or twenty-two, naka-record eh. Tumawag ako sa, ayan o, tapos the other night, hindi kagabi, the other <laughs> gabi. Ano tayo ngayon? Kami dito ngayon is Tuesday, Sunday, Sunday evening, tinawagan ko ulit. Dahil nga, ang tagal nga pa sumagot nila eh.
Inamin naman ni Sir Paul na may kasalanan din sila, nagpapaliwanag naman ito.
Ating tinutulungan. Di naman ako nag-ano na may nangungupit. But of course, meron talagang kumukuha. Ibig nila na mag-honest.
Sa- sabi ko, disappoint ako. Sabi ko, andyan o, December twenty-three, twenty twenty-three, ang receiver, si Delvi Asperas, ang pagkasabi pa, ka-live-in partner ni Mang Eli. Ito ang address ni Mang Eli. Ayan o.
Sana po matapos na ito, wala nang magsalita pa sa kabilaan, at manahimik na ang lahat, at sa akin naman, pinalabas ko lang din kung ano ang sa akin, at sarili kong opinion ito, at hanggang dito lang tayo mga kasiro, hanggang sa susunod pa nating mga video. God bless po sa lahat.
Dahil yan sa nakakaawa-awa na mga kalagayan ng katutubo. Mag-anis tayo, huwag tayong maghipokrita. Kung wala yung mga vlogger, oo, kung wala kayo, hindi namin alam, appreciated kami. Pero